Ang nilalaman ng ating video.
Okay. But oh my god!
Mula sa sinaniban ng masamang espiritu na binata sa Koronadal City, babaeng lumulutang sa hangin habang nagwawala, babaeng na demonic possession hanggang sa nakitang nakakatakot na nilalang buhat sa pintuan, naririto ang siyam na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral at trending ngayon ang isang video na kumakalat sa Pilipinas, na kung saan, sinasabing ang lalaking ito mula sa Koronadal City, ay sinasaniban ng masamang espiritu. Ayon sa gwardiyang tumulong sa nasabing binata, mga alas onse ng gabi ay bigla na lamang itong lumapit sa kanya upang humingi ng tulong dahil may humahabol dito na kakaibang nilalang. Subalit mga ilang sandali pa, ay bigla na lamang itong napahiga sa sahig at nagwawala. Makikita rin sa video ang tila ba paglutang nito sa hangin habang pinagtutulungan na awat din ito ng mga kalalakihan. Ayon pa sa mga nakasaksi sa pangyayaring ito, nagsasalita ang nasabing biktima ng kakaibang lengguwahe habang ito ay nagwawala. Makikita rin ang kakaibang lakas nito na halos hindi maawat ng dalawang lalaki. Dahil sa nakakakilabot na pangyayari, ay agad silang kumuha ng asin, bawang at holy water upang ipahid ito sa katawan ng nagwawalang binata. Matapos nila itong ipahid sa katawan ay napansin nila ang tila ba usok na lumabas mula sa bibig ng biktima. Matapos lamang ang ilang sandali ay agad naman bumuti na ang sitwasyon ng lalaki. Matapos itong mag-viral sa internet, ay inulan ito ng samot-saring komento hinggil sa kanilang napanood. May nagsasabi na sinapian ito ng masamang espiritu, may nagsasabi din na baka naman nakagamit ito ng pinagbabawal na gamot. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito nakahalintulad din ng una nating video, na kung saan, ang babaeng estudyante namang ito, ay makikitang pinagtutulungang awatin ng mga kalalakihang ito sa kanyang pagwawala upang maiwasan ang anumang kapahamakan sa kanya na maaaring ikabagsak nito mula sa sahig.
Makikita din sa video ang kakaibang lakas nitong taglay. Katulad ng nauna nating video, ay mapapansin din ang tila ba paglutang nito sa hangin habang nagwawala. May nagsasabi na isa lamang daw itong epileptic seizure. Subalit ayon sa mga paranormal experts at mas nakakaraming viewers, naniniwala sila na isa nga itong demonic possession dahil sa nakita nilang paglutang nito sa hangin. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung ano ang dahilan ng pagwawala ng babaeng ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang tanyag at kilalang si Father Gabriele Amorth, the Vatican's chief exorcist, na nagsasagawa ng exorcism sa isang babaeng pinaniniwalaang sinasaniban ng isang demonyo.
Filius Angelis tui, qui est invibile preparabile incendio,
Panoorin ninyo kung paano ang paraan at kung paano ang isinasagawang dasal ni Father Amorth upang puwersahang lisanin ng isang masamang espiritu ang babaeng ito.
preparato Io Christo, benedicto quanto in secretum gal, potionum etiam magister, tuelimicorum pastor, totius fertilitatis invento, exi ergo nunc, exi ergo nunc, exi ergo intie, exi serate, exi cum omni phalange tutti, qui hominem demonis messe vorigere, sequi due orari da onore Deo Patri Onnipotenti, qui omnis blessi, da locum Domino Iesu Christo, qui pro sanguine in suo sacrificium mundi, da locus Spiritui Sancto Paraclito, qui per beatum Apostolum suum Petrum, te manifeste stravit in Simone Mago, qui fallaciam tuam in Ananias Saphira, qui te in Erode rege, honore Dei non damne fecit, qui te Immaculei per Apostolum suum Paulum recitati carissimo et per eundem Simoni servo intera exire precepit, intercedente, Immaculata Virgine Dei, recipio tibi, iunque Spiritus in Dominus tui, Angelo ut per mysteria incarnationis, passionis, mortis, resurrectionis, et ascensionis Domini nostri Christi, per missione Spiritus Sancti, et per adventum wisdom Domini nostri Christi Purissimo, e per intercessione Virgine Maria, dicasi in nome.
Makikita sa video ang kakaibang lakas at ang mala-demonic voice na lumalabas sa bibig ng babaeng ito habang nagwawala, na pinagtutulungan namang hawakan ang mga kamay nito ng mga lalaki upang hindi ito makapanakit.
Solo. Quanti siete? Quanti? Quanti ce ne sono?
Quanti ce ne sono contenti?
Sa bandang huli, ay matiwasay na napaalis ni Father Gabriele Amorth ang masamang espiritu na sumanib sa kawawang babaeng ito.
Quanti diavoli ci sono contenti?
Ang high school namang ito mula sa bansang Peru, ay pinaniniwalaang isang haunted school. Sinasabi din na bago pa man naitayo ang nasabing eskwelahan, ay maraming mga pinatay dito at naging libingan din ito ng mga biktima ng karumal-dumal na krimen. Samantala, matapos gumamit ang mga estudyanteng ito ng quija board noong May twenty sixteen upang isumon ang isa sa kaluluwa ng inilibing dito, ay bigla na lamang nakaranas ang mahigit dalawampung estudyante ng mass hallucinations. Makikita sa video ang pagwawala at pagsusuka ng mga ito. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na mga eksena. Makikita sa video ang hindi makontrol na pagwawala ng mga estudyanteng ito. Dahil dito ay agad nilang dinala ang mga estudyante sa pinakamalapit na ospital para maeksamin. Makalipas lamang ang isang linggo, ang pangyayaring ito ay sinundan pa uli ng mga tinatayang mahigit isang daang estudyante, na kung saan ay nagwawala at nagsisisure ang mga ito habang nagsusuka. Ayon sa mga estudyante sa paaralang ito, madalas silang pagpakitaan ng isang lalaki na nakakulay itim ng kasuotan at madalas silang atakihin nito lalo na sa loob ng kanilang paaralan. Sinasabi din na matapos silang makarinig ng nakakakilabot na boses, ay may animoy itim na figure ang humihila sa kanila. Sinasabi din na dahil sa ang nagiging biktima ng pag-atake ng mga masasamang elemento na ito ay nasa labing isa hanggang labing apat na taong gulang, ay hindi nito kayang depensahan ang kanilang sarili laban sa pag-atake ng mga demonyong ito. Kaya naman ang mga opisyales ng nasabing paaralan ay humingi na ng tulong sa mga pari at simbahang Katoliko upang mapigilan ang masasamang espiritu na ito na gumagambala sa mga estudyante. Subalit ayon sa report ng mga panahon na iyon, hindi naging matagumpay ang isinagawang exorcism at misa na isinagawa ng mga pari sa paaralan dahil sa patuloy na pag-atake ng mga masasamang nilalang na namahay na sa paaralang iyon. Ang YouTuber na si Mikey Maths ay susubukang gumamit ng quija board sa isang sikat na haunted tunnel na ito.
We're gonna try to contact the spirits that lay here, that live here, and that haunt this area.
Kahit pa man maraming mga dumadaan na sasakyan sa nasabing tunnel, ay nakapag-set up sila ng paggamit ng quija board ng mga alas singko na ng madaling araw. Habang nasa proseso na sila ng paggamit ng quija board ay ito ang sumunod na mangyayari.
Are there any spirits here that would like to contact us? Hear another car.
Yeah. Are you kidding me?
I think we're good.
Oh, we're chilling.
Why do we keep hearing that?
I don't know. Like,
Habang paulit-ulit ang pagtatanong nila kung may espiritu ba sa nasabing haunted tunnel na ito, ay bigla na lamang napatayo at napaatras ang grupo dahil sa kanilang nakita mula sa dulo ng tunnel na ito. Panoorin ninyong mabuti.
I don't understand why we're not getting an answer. I'm getting so nervous.
I keep hearing things.
Is that a car?
I hear a car. No way.
What? What? Oh, sh- Dude!
Makikita sa video na dahil sa nakita nilang pagsulpot ng isang nakaputing nilalang mula sa dulo ng tunnel na ito, ay hindi na nilang nagawang tapusin ang paggamit ng quija board at hindi na nila nagawang mamaalam sa nasabing espiritu, dala ng kanilang matinding takot. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang magkakaibigan namang ito, habang papatapos na sana ang pakikipag-communicate nila sa isang espiritu, habang nasa huling katanungan na nila gamit ang quija board sa nasabing espiritu, ay bigla na lamang may mangyayaring nakakatakot at nakakakilabot na kaganapan. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
Okay. Bethard, oh my God! Bethard! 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 What's wrong? Get rid of it! Bethard! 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 Bethard, are you okay?
Makikita sa video ang nakakakilabot na pagsanib ng kaluluwa o espiritu na kanilang kausap gamit ang quija board. Dahil dito, ang kanyang mga kaibigan ay agad nakaramdam ng matinding takot dahil sa pangyayari. Sa bandang huli ay lumisan na ang nasabing masamang espiritu buhat sa katawan ng babaeng ito at naging maayos na ang lahat. Ang video namang ito ay buhat sa short sci-fi horror film na may pamagat na Demon Runner. Panoorin ninyo ang ilan sa nakakatakot at nakakakilabot na eksena. Noong September eighteen, twenty twenty-three, habang nagpre-practice ng sayaw ang grupong ito para sa kanilang gaganaping pagtatanghal, ilang araw na lamang bago ang petsa nito, ay nagkatuwaan muna na ang magkakaibigang ito na magsayaw isa-isa bago ipagpatuloy muli ang pagpre-practice, subalit sa kanilang katuwaan na iyon, ay may kababalaghang palang mangyayari sa kanila. Ayon sa magkakaibigan, habang nagkakatuwaan sila sa nasabing kwarto ay ito ang nakakakilabot na susunod na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Up, middle, down.
Wait. Okay.
Okay.
Oh. I'll do the.
Yeah.
I feel like I'm in a nineties dance.
Let's do it. You can only move when the lights are off. You can't move when the lights are on. You have five moves to get to me. Are you ready? <laughs> Okay. Oh, mm, all right. You have five moves to get to me. Oh.
What the hell?
Oh my God.
Turn the light on.
Hang on. Sorry. Something fell, right?
Yeah.
And it just fell off? Okay.
Fell? No, feel this. Flew off. There's no way this fell.
It was here?
Feel how heavy this is.
I don't know.
Yes, it was, it was sitting right here. Did you touch that?
No, she didn't touch it.
Wait.
Why is that one? Oh, oh, oh my, oh my God. You guys. Oh my God, I'm freaking. What the hell?
That was okay.
What?
No.
What was it?
Was
Oh my God. Oh my God.
Makikita sa video na habang nagkakatuwaan ang magkakaibigan na ito, ay bigla na lamang silang nakarinig ng isang malakas na kalabog na animoy may nahulog mula sa sahig ng nasabing kwarto. Makikita sa video ang misteryosong pagkahulog ng nasabing crystal cube mula sa shelf na kinalalagyan nito. Makikita rin na secure naman ang kinalalagyan nito kaya imposible itong mahulog ng basta-basta na lamang, maliban na lamang kung talagang may nagbagsak talaga nito. Subalit ang mas nakapagpanindig ng kanilang balahibo ay maya-maya pa ay bigla namang gumalaw ang ceiling lamp ng kusa. At sinundan pa ito ng bigla na lamang pagbukas ng malakas ng shelf door. Dala ng kanilang gulat at matinding takot ay tumakbo ng mabilis ang magkakaibigang ito papalabas ng nasabing kwarto. Magpahanggang sa ngayon ay wala pa ring follow-up o bagong upload na video hinggil sa kanilang paliwanag kung ano ba talaga ang kanilang nakita. Si Lindsay Burke, isang sikat na TikToker, ay may isang paranormal video na nakatawag pansin sa kanyang mga taga-subaybay. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video na habang nagva-video siya, ay bigla na lamang may dumungaw na black figure mula sa pintuan sa kanyang likuran. Matapos makita ng kanyang viewers at mag-viral ang video na ito, ay agad itong nagkaroon ng follow-up video si Lindsay, na nagpapaliwanag kung saan at ano ang nangyari ng araw na iyon.
Hi guys, I'm just doing a quick update. So I just want to show you what's in that room and maybe that'll make things a little bit easier. So this is where I filmed that video in front of this window, and then if you turn around, this is that room. And we do have a weird attic here that I've never been into. Um, so this is my husband's gaming room, which is even weirder. And um, this space sort of here, just yeah, just here is where the shape was. And even weirder, on top of my hairdressing trolley down here, I have this. It's not real, it's fake. I bought it as a placemat. I don't have the planchet to it. It's never been used. I don't now don't know what to do with it. I just use it to mix up bowls on top of. If you look at any of my hairdressing videos, I'm mixing all of my colours on top of this. Uh, what do I do with it? Someone give me advice.
Ayon kay Lindsay, hindi niya alam kung may kinalaman ba ang kanyang quija board hinggil sa kababalaghang nangyari sa kanya ng araw na iyon. Samantala, isang araw habang nag-iisa siya sa kanyang tahanan, ay bigla na lamang itong nakarinig ng nakakakilabot na ingay na hindi niya malaman kung saan ba ito nanggagaling. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
What's
Matapos inspeksyonan at hanapin ni Lindsay ang pinagmumula ng nasabing ingay buhat sa kwarto, kung saan din nakita ang isang black figure, dito ay napag-alaman niya na nagmumula pala ito sa isang radio static na kusang nabuhay mag-isa.
And I'm home alone.
Hinihinala ni Lindsay na may kinalaman ang mga kababalaghang ito sa nararamdaman niyang nilalang na nagmumula sa attic at posible din na may kinalaman ang quija board na ito sa kababalaghang nangyayari sa kanyang bahay. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.